Naalala niyo si Catapang? 'Di ba? Nawala yan, eh. 'Di ba? Nagiging presscon yan, mana rin yan sa amo niya, mahilig sa presscon presscon yan, eh, 'di ba? O biglang nawala. Hmm. May biglang sumulpot ulit. Ang galing ng timing, no? Pagbalik ni Boying, balik ulit si Catapang. Magaling, magaling 'tong bata na ito, ha? Naku, may may pinag-usapan ba kayo? Parang sabay na sabay ang mga pa-extra ninyong dalawa, ha? Anong meron? Oh. Ay naku, kayong dalawa, oh. Hmm, tingnan natin 'to.
Kubol na itinayo sa loob ng maximum compound ng New Bilibid Prison. Pero hindi yan kubol ng mga high-profile inmate, kundi para sa mga preso at mga dumadalaw nilang asawa.
Pwede nga. Pwede nga. Conjugal hotel, nangyari na yan dati. Naku, naku, si-, sinasabi hindi nyo naman giniba. Oh. Tapos kunwari conjugal, pupuntahan niya ng mag-asawa na makapag-check-in naman sila. Pero sino tumitira diyan? Yung mga drug lords? We, di, di, di nga, di nga, di nga Catapang.
Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Ito ang mga bagong kubol sa loob ng Maximum New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Conjugal Hotel ang tawag dito.
No, conjugal hotel, oh. Oh. Pakita mo yan. Pakita mo loob niyan. Sus. Mala. Mamaya may mga T V na yan. Mamaya yung mga drug lords na nakatira dyan. Hindi po pa yung pinagbibintangan. Kaya nga dapat patunayan ninyo. Patunayan mo, Catapang. Pakita nyo loob. Weekly, pakita nyo. Duda ako dyan eh. Kayo ba duda? Hmm. Hindi kasi isipin mo conjugal ano yan. Di ba papasukin yung mga asawa, pupunta dyan. Ang ingay niyan. <chuckles> Coach Oli, nainggit ka na naman eh. Nai-, mapagbibintangan na naman tayong nainggit niyan eh. Oh, siyempre sabay-sabay yan, dalaw yan eh, di ba? O isang, isang linggo, isang buwan kang walang dalaw, tas sabay-sabay. Ang tanong, sino po pwede dyan? Yung may pera lang ba? Sino pwede dyan? Eh ilan lang yan, ilan ang preso? Sino pagbibigyan nyo? Hmm.
Bawat kubol may malambot na kama, electric
Bantag oh, bantag, bantag oh, may kubol-kubol. Sinira na nga yung kubol-kubol na yan eh. Nagbalik-balik na naman ang kubol oh, bantag oh. Ano masasabi mo? Bantag, kung nakikinig ka sa akin, pagalawin mo yung baso.
Pagalawin mo yung baso, sabihin mo anong komento mo rito, ilalabas po. <chuckles>
Fan at malinis na tuwalya. Itinayo
<chuckles> Bakit loko rin 'tong ano na 'to 'no? Ba't mo ni diniinan pa yung malinis na tuwalya? <chuckles> Parang ano, ah, Sogo sa loob ng Bilibid, negosyo, naku negosyo 'yan. Kasi sino? Sino pwedeng magpapa sinong pwede diyan, iilan 'yan? Naku.
ito ng Bureau of Corrections para makapag-private time ang mga persons deprived of liberty o P D L at kanilang mga asawang bibisita sa kulungan.
Private <unintelligible> Ilang oras 'yan? Ilang oras 'yan, ha? Ah, pwede bang Red Horse diyan? May pakbet ba diyan? Pwedeng umorder? <chuckles>
Kasi nga, ah, madalang sila magkita ng mga asawa nila, no?
Tax concern.
So, binigyan na lang natin ng privacy yung mga tao.
<chuckles>
Siyempre, yun nga, part of
Baka naman drug lords ang binigyan niyo ng privacy. Hindi ko po kayo pinagbibintangan, nagtatanong lang, ha, tanong lang po. Eh, sana ipakita niyo 'yang kubol na 'yan weekly, nang makikita natin kung 'yan ay tinitirahan na. Baka mamaya tinitirahan na 'yan ng mga drug lords na may mga pera siyempre. Hmm, mahirap 'yan.
their rights yan eh. Uh, right to see their family, right to communicate with their family and to see their children, yan.
Tax.
So, meron dito sila na pwede sila, ano,
Ito tama sinabi ni Bright Naria, ah.
Kahit
Baka coach baka ngayon lang 'yan ta's pagkatapos ng interview papalitan na nila ng appliances 'yan. Correct. Hmm, tinitirahan na 'yan, eh. Alam naman natin yung tugtugin na 'yan, hindi sa nagbibintang tayo but that is public knowledge na po. Ha, ganyan po ang gawain kaya nga giniba yan ni Bantag yang kubol, kubol, kubol na 'yan. 'Di ba? Yan ga diyan din galing yung dating panahon nung nakulong na senador na ano na gusto maging senador na sipsip na nakawala, hmm.
sinong P D L na may asawa, pwedeng gumamit nito pero by schedule. Kalahating oras lang silang papayagan sa loob
Naku, grabe paspasan yun, kalahating oras, eh, wala na palang kuwentuhan 'yan.
para mabigyan din ng tsansa ang ibang mga dalaw. Sigurado naman daw ang privacy dahil may lock ang bawat kubol. Bukod sa conjugal
Delikado talaga may lock ang kubol. Pang V I P ang datingan, ah, pang V I P, pang V I P Catapang. Nagtatanong lang, ah, patunayan niyo sana linggo-linggo may pumupunta diyan.
hotel, itinayo rin ang Maxicamp Visiting Area.
<chuckles>
Isa naman itong playground sa labas ng mga kubol para naman sa mga dadalaw na anak
Playground. Ay, may tanong ako sa'yo Catapang, may tanong lang ako, ah, kasi ang dami mong nagagawa, eh.
Meron niyang, ah, conjugal visit na yan, kubol-kubol mo na yan, tapos may playground ka pa. Naalala ko dati sabi mo magkakaroon ng ano, nilaunch nyo pa yun eh. Nilabas nyo pa sa ano yan ha? Sa mainstream media, may video po yan. Yung sinabi nyo may kadiwa. Hanggang ngayon ba may kadiwa pa rin? O for media purposes lang yun? Catapang, nagtatanong lang po, hindi tayo nagbibintang ha? Kasi gusto kong pumunta ron eh. May kadiwa pa rin ba dyan sa Bucor? O first and last na yun? Pakitang tao nyo lang. Kasi gusto kong puntahan bukas, mabimili ko. May kadiwa pa rin ba ron, Catapang? Kami hindi naniniwala sa'yo, Catapang. Ay, hindi ko po kayo pinagbibintangan. Nagtatanong lang tayo, baka mamaya. Yun na yung sinasabi nila eh. Yang kubol daw lang dyan. Ginagamit ng V I P. But anyway, malay mo, di ba? May makakuha dyan ng video, V I P na gumagamit niyan. Isa pa yun. Magandang ito, kunwari asawa, yun pala tilapia. Tama si Florinda. O, nagtatanong lang, hindi rin tayo nagbibintang Catapang, ha? Tanong lang, baka mamaya tilapia yan, hindi asawa eh. No, kasi yan ang sinasabi. Yun yung sinasabi nila. Oo, ginagawa raw negosyo yan, di ba? Lumabas po yung balita na yan. Kaya nga tinatanong natin, may katotohanan ba yun? Kasi may bentahan daw ng tilapia. Oh. Eh, ninenegosyo. May katkong din, mga komisyoner. Di umano. O, nangungumisyon doon sa tilapia na ipinapasok. Eh, totoo po ba yun? Tanong ko lang. Oo. Eh baka mamaya hindi naman asawa pa papasukin dyan, tilapia, nagnegosyo lang kayo. Ay, wag ganon, wag ganon. Ha? Oo.